Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na iniisip ng taong mahal mo? Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple lamang at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso at lagyan mo ito ng malinis na tubig. Pwedeng punuin o pwedeng kalahati lamang sa baso ang ilagay mo na tubig. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang taong gawan mo ng ritual. At pagkatapos, ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos mo nang ibulong itong spell, ay pwedeng inumin mo na itong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Gawin lamang ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung okay na kayo at nararamdaman mo na may pagbabago na sa kanya, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At kung gusto mo ay pwede mo pang ipagpatuloy, depende po sa inyo. At pwede kayo gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.